Hello mga langga! So, pa-share ulit ako ng aking experience dito sa aking pag-Hong Kong. So, para sa mga baguhan, gusto ko din na mag-share ng aking experience para magkaroon din kayo ng idea sa mga gustong mag-Hong Kong. And so, paano nga ba makisama sa mga lola dito? So mga mi, so far, hindi ako masyadong nahirapan sa aking pakikisama kay Lola dahil actually halos si Lola halos yung nakikisama sa akin. Yun ang napansin ko mga mi ha, kaya hindi ko ma-share yung mga bad thing or kung ano man yung na-experience ng iba, which is yung madalas kong naririnig na ang mga lola daw nila ay napakahirap pakisamahan at napakasama daw ng ugali. Kasi sa akin, wala akong na-experience na ganun so far. Hopefully, wag magbago. So, for the whole 7 months ko na nagstay dito, wala akong masabi talaga sa lola ko. Wala, sa lola. Both side, wala. Kahit araw-araw ko naman sila nakakasama dito, lalo na si lola ng, ano, yung mother ng employer kong babae. Wala akong masabi talaga. Everyday siya nandito. Pero talagang hindi ko nga nararamdaman yung pagod kapag kayong lagi akong kahit na busy ako pag alam niyo yun, nag-work dito. Hindi ko masyadong nararamdaman talaga na nape-pressure ako or nabibigatan ako sa trabaho dahil nandito yung lola. Hindi kasi alam niyo kung bakit. Siya yung gumagawa talaga sa kusina. Siya yung nagluluto, nagpe-prepare para sa mga amo ko tsaka sa alaga ko. Ako nag-a-assist-assist lang ako, linis-linis lang kumbaga. And napaka-thankful ako dahil halos lahat ng naririnig ko about sa lola is negative talaga. Especially nung bago ako magpunta dito ng Hong Kong. Lahat halos ng mga naririnig ko is negative talaga about sa lola. So nung nandito ako, pinaghandaan ko talaga. Sabi ko sana mapakisamahan ko yung lola ko dahil yung ano, yung magiging, alam mo yung mga in-laws ng mga employer ko, ganun. Sabi ko, lo, pinagdasal ko talaga mga mi bago ako nag-flight papunta dito. Sabi ko, Lord, sana wala akong magiging problema sa mga lolas dahil although sanay naman akong makisama, lalo na nung before nasa Saudi ako, pag pumupunta kami ng Jordan dun sa lola ng madam ko, marunong talaga akong makisama mga mi. Siyempre, alam naman natin kung saan natin ilulugar yung mga sarili natin. Pero mostly kasi sa mga naririnig ko dito is negative talaga that time. Tas sabi nila, talagang yung mga lola, sumbong ng sumbong, yung mga lola kung ano-ano mga sinasabi, kahit wala kang ginagawa, ganyan, pag-iinitan ka. So sabi ko kako, Lord, sana bigyan mo na lang ako ng mahabang-mahabang pasensya. Yun, pinagdasal ko talaga yun. Pero nung dumating ako dito guys, since the first day na, since talaga day one, nung pagkakita ko ng lola ko, tapos hanggang ngayon, As in, wala akong masabi. Hopefully, wag mag-change kasi alam niyo naman, hindi natin hawak yung mga isip nila, yung mga ugali. Nagbabago talaga yan kapag may, alam niyo na, may nakita yan silang hindi maganda or something na maano sila sa atin. Dahil tayo, hindi rin naman tayo perfect, diba? Kahit gawin natin yung best, meron at meron talaga yan silang nasasabi. Unless na lang kung napaka-considerate nila. So, yung mga lola ko naman, so far, wala akong masabi mga mi dahil ako naman ay magaan lang yung trabaho ko dito. Yung lola ko ang nagluluto talaga ng pagkain. Ako, assist lang sa bata, hatid sundo, tas naglilinis. Then, pag nandito naman yung lola ko, actually, siya naman halos ang kaharap ng bata kasi yung bata, hindi ko rin masyadong pinapalapit sa akin kapag nandyan yung lola kasi as much as possible, nilalagyan ko ng gap yung sarili ko sa bata. Dahil, alam niyo na, iwas din sa issue na yung bata mapalapit masyado sa akin. Tapos, may mga naririnig din ako dito na pagka ano, magselos yung mga mother, alam niyo na. Well, actually, kahit saan naman, normal naman siguro yung attachment na natin kapag na-involve tayo sa pag-aalaga ng mga bata. Medyo talagang, iba kasi tayo mag-alaga, pero hindi ko rin talaga kinakalimutan na yung mother side, hayaan natin, hinahayaan ko talaga yung pagiging mother nila, yung pagiging lola nila, pagiging parents nila sa bata kapag nandyan sila. As long as hindi naman nila ako kailangan or hindi nila ako tinatawag, talagang hinahayaan ko sila dyan. Tapos gumagawa lang ako ng mga bagay-bagay na kailangan kong gawin. So far, yung mga lola ko, wala akong masabi. Kaya thankful talaga ako dahil lahat ng mga naririnig ko na negative before, ngayon hindi ko talaga siya naranasan. Pero marami pa rin akong talagang naririnig na hindi talaga maganda yung experience nila sa mga lola nila, and yun yung mga isa sa dahilan kung bakit sila nagka-break or nati-terminate dahil talagang yung communication nila sa mga grandma, hindi maganda. Mostly sa mga grandma. And yung iba naman about sa mga alaga nila na hindi talaga nila kayang i-handle. And salamat talaga, talagang nagpapa-thank you talaga ako kay Lord dahil nakakaya ko naman yung work. Although may time talaga na hindi naman tayo perfect, kailangan talaga matinding focus dahil napaka-detailed nila at saka talagang napaka-specific nila sa isang bagay. So, yun, dun lang naman nagkakaroon ng issue kapag ka nagkakamali ka. Siyempre, accept na lang natin kapag may mali. Huwag nang makipag-apila. Yun. So, mga mi, kapag ka ang mga lola nyo ay may ugali, as long as hindi naman kayo sinasaktan or hindi naman kayo talaga sinisiraan, subukan nyo na lang pakisamahan. Makukuha nyo rin yung kiliti ng mga yan. Pakisamahan nyo. Mostly kasi mga lola dito, gusto nila yung parang inuuto-uto sila na ganun. Unless na lang kung talagang may masama talagang ugali ng mga lola na hindi mo kayang utuin. Wala na tayong magawa doon. So, mga mi, good luck din sa mga <laughs> mag-a-apply na magkakaroon ng mga lola na hindi maganda ang ugali. <laughs> Hindi ko naman kayo tinatakot, pero swertihan lang talaga. And yun, pagdasal nyo na kapag kayo nandito, magiging swerte kayo at least papano sa ugali ng amo. Yun. So, that's all for today's video, mga mi.
Thanks!